Good morning guys. Ito. Wala naman tayong tinda guys. Apat na araw na. Kumbaga eh, may pupuntahan tayo guys dahil ang anak ko, bunso ko guys, nasa hospital, nakakumpine kaya <sighs> gastos. <laughs> Ganun talaga. Lord, gabayan nyo kami. Sana ay makaraos. At para makapagtinda ulit ako. Kaya guys, good morning, good morning. At ngayon, paalis na ako guys. Pupunta ko lang hospital para dala ko na pagkain tsaka damit yung napakabait kong misis na swangit. Tigas ng ulo. Kaya let's go, let's go guys. Morning, good morning guys. Shout out. Okay guys, oh. Mga kan, hindi ko, hindi ako nakapagtinda guys. Guys, andito tayo nga guys. Galing tayo hospital. <laughs> Kumbaga, naghatid ako ng pagkain ng asawa ko kasi nga yung bunso ko na hospital. Andito ako ngayon rin naglalakad. Walang pamasahe. Tipid pamasahe guys eh. Dahil walang paninda. Apat na araw guys, walang paninda guys. Kaya ano, dala ko guys, galing ako hospital guys. Oh. Kaya ako mga gamit na lalabahan. Pati sa bahay maglalaba uli. Kaya lakad-lakad muna guys. Tipid-tipid sa pamasahe. Kaya, ay guys oh. Init guys, mainit. Lakad muna, lakad. Kaya let's go guys, let's go.